Hello everyone! Welcome back to my channel, MERZ T V Vlog. Ayan guys, hulaan nyo kung nasan ako. Punta ba tayo ng airport? <laughs> Airport ulit, ano? <laughs> Ayun nga guys. Doon pa yung sakay ng papuntang airport sa kabila. Alam nyo guys, it's Monday and it's our holiday again. So yun nga guys, two days na holiday. Ayun, ang gagawin ko is mag-market ako ng gulay. Ayun, magma-market ako. So ayan, dito ako guys sa ano, papunta akong way, papuntang market, Polam. So yun nga guys. At kung bago lang kayo sa aking channel, wag niyo, wag niyo kalimutang mag-like and comment dyan sa baba para lagi ko yung updated sa aking mga videos at mababalikan ko kayo guys. So yun. Basta mag-comment na kayo dyan, babalikan ko kayo. Hindi man ngayon, bukas o sa makalawa. Kasi busy ang mga O F W. Ayan. Pakita ko sa inyo guys yung ano, daming kalat dito. Ah, pakita ko sa inyo guys yung uh, sakayan ng airport. Ayan. Dito. Yan nga guys. A twenty-nine. Ayan. Ah, ayun. Papunta akong market. Bibili ako ng gulay kasi nga uh, mag-hike kami. Magluluto kami doon. <laughs> Magluluto kami doon guys. Uh, dahil ano, uh, kasi may mga kasama kaming mga ano, uh, mga ibang group. Pero siguro konti lang yung sasama kasi nga yung iba may pupuntahan din. Tapos yung iba ay hindi nila off. So yun. Ayan. Oh. Makita nyo guys yung eto market. Pasok tayo dyan. Pasok tayo dyan guys. Ayun, sana hindi bawal dito, no? Mag ano. So pupunta ako doon. Sana mura yung gulay. Tignan nyo kung paano ako tumawad. <laughs> Kaloka, eh, no? Ayan na guys, nandito na tayo sa loob ng market. Maghahanap tayo ng mura. Huwag niyong nagmumura, ha? <laughs> Ayan. Siyempre. Diba? Oh, diba? Nakita niyo yung mga gulay, oh. Ah. Eto. Medyo maano na yung okra niya kasi bibili ako ng okra. Ayan. Hindi siya ano, maghanap pa ako ng ibang gulay. Gulay is life. Ayan. Marami ding prutas, guys. Hindi na pala nakita yung mukha ko. Marami na rin prutas. Fruits, fruits, fruits. Ayan. Diba, ang daming fruits dito na mabibili. Ano? Kaso mahal. Mahal is life. <laughs> Ayun nga guys, ang sasarap ng mga prutas. Pero kahapon guys, nag-fruits na kami. So, pururot na kami ngayon. <laughs> Ayun, naghahanap ako ng, ng may sale-sale. Tanggalin ko yung aking Isang mata. Ayan, ganyan lang. Kangkong, kangkong, kangkong. Ayan yung kangkong, oh. Ay, maganda. Pero maghahanap ako ng okra muna. Okra, okra. Okra, hanapin natin yung okra. Okra, watch your step. Walang okra rito na mura. Ayun, baka rito meron. Hanap tayo, guys. <laughs> Ayan. Ayan, good morning, good morning, good morning. Asan ang okra dito? Wala akong makitang okra na. Ano lang yung okra doon? Oh my goodness. Walang okra. Ayan. Wala yung okra dito. Grabe. Ano yun? Maingay. Maingay is, ano, yung lady finger nila. Yan lang yung lady finger nila. Oh. Dali lang. Kunin ko yung pera ko. twelve dollars daw yan. Mas ano pa. Mas mura pa dun sa kabila. Hanapin ko dito yung aking ano. Higala. Ayan, twelve dollars lang daw siya. Pero mahal pa din yan kasi nabibili ko minsan ng twelve dollars o tatlo ganon. Nabibili ko siya ng ganon. So wala tayong magawa. Hanap, hanap tayo ng magkano kaya yun? Ano ba ito si Lola? Hanap pa tayo ng ano kasi may mura pa ako nakita doon. Ang kinikilo pala yan. Mahal dito, grabe. Maha, mahal dito. Ito naman siya, twelve. twelve siya yung, ano, kano kaya to? Masarap to, oh, yung ganito. Pero ang dami. Ang dami. Ang dami, guys. Ang dami nung ano. Ay, naku po. Alam niyo, sa totoo lang, guys, hindi ako nagma-market. Pagkain namin, hindi ako nagma-market. <laughs> Hindi naninibago ako sa mga presyo. Ayun. Parang ang mahal. Parang ang mahal, guys. Hanap ako ng iba. Wala, wala akong ano. Kasi yung kahapon, mamimili sana kami. Kaso nga lang, sabi namin parang ano, mahal pa din. So, ayun. Nag-decided na ako na umaga na ako mag-market. Ayan, check ko muna yung aking, ano, baka nag-message na si Chun. Kaya, ayun. Dali lang. Ayun, nag-message na siya. Saan market ba?
Ayun. Ay, anak ng wedding yan. Kanina pa ako dito. Mahal naman. So, yun nga, guys, diba? Saan ko na ba nakita yung kanina nakabundle? May nakita ko nakabundle kanina na ano, na um, tawag dito. Mahal siya guys, yung ano, mahal yun. Masarap kaya, ay sixteen. Ay, magkano kaya ito?
阿咩妹？開心靚喎，包你食，
Okay.
好難甜㗎，十六啊，嗰啲係。
Kay China ligo. Saplok? Mahal siya guys, grabe. Mahal, grabe dito. Hanap pa ako ng iba. Hanap pa ako ng iba. Baka may mas mura pa. Makakita ako ng kahit ten dollar, ganun. Ay, Diyos ko po, mahal. Ay, ito, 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 ten dollar siya. So, tignan na yung kangkong, guys, oh. Ganito bang kangkong? O yung ano? O baka yung ganito, yung kangkong na ganito. Ito na lang ganito. Kay China, ligo? Ha? Sa, sa man ah? Sa man? ten dollar daw yung ganun, guys. Ay, grabe. ten dollar quick, uh, ano na siya. Kotse. Okay. Ayun. Grabe, no? Mahal dito ng gulay. So, okra, may kamatis na ako dito. Ano pa ba? Meron pa palang gulay dito ng iba. Kasi hindi ako nagma-market eh. So, ayun. Uh, sana kung may ano, may Ano ba tawag dito? Ano ba klase yun? Yung sitaw pala. Sitaw. Kompleto na yan ha. Kaso ang dami nun guys. Grabe. Yung sitaw niya is parang twelve dollars siya. twelve dollars. Ang dami. Saan ka pa? Bili kaya ako nun? O, bili ako kasi pandagdag din gulay yun. Ay, so guys, kanina pa ako paikot-ikot dito. Wait lang, wait lang. Uh, ayan nga guys, uh, twelve dollars siya guys. twelve dollars na, um, what is, what do you call this one? Ah, uh, sitaw. Sitaw, twelve dollars na sitaw. Uh, twelve dollars na okra. Um, ten dollars na uh, kangkong. Also, at may kamatis na rin ako guys. So, yun ay um, nakapag, uh, nakapamili ako ng ano, oh, ten dollars plus uh, dalawang twelve dollars, twenty-four, thirty-four, thirty-four dollars guys. Ang gulay. Tatlong klase na yon. Uh, mahal pa rin. Kung sa kukwentahin mo guys, hindi siya ganun kadami. Pero wala, no choice tayo eh, ganun eh. Nandito tayo sa ibang bansa eh. So, yun. Bali, ano, pag tinimes mo yun guys, thirty-four dollars. Sa, sabi mo na lang, ano, uh, seven dollars ang one, ano dito. I-sabi mong, ano, uh, two hundred ten plus four or, um, two hundred, basta mahigit two, nasa two hundred fifty, mga ganon, yung napamili ko. Ito lang siya guys. Ito lang na gulay ha. Ito lang na gulay. two hundred fifty na siya. So, di ba? Mahal dito. Pero pag sa hapon guys, ang technique namin kasi, pag ano, um, kasi yung employer ko yung namimili, di ba? Sa ano siya, sa hapon, mga between six or seven o'clock, namimili ng, um, ng gulay kasi mas mababa nilang ibinibigay yun. Mababang presyo nila binibigay kasi nga hapon na, tsaka paggabi na yun guys. Kasi malapit na silang mag-close ng eight o'clock. So, kailangan nilang magbaba ng presyo para mabilhan sila. At kasi hindi malanta yung gulay kasi everyday na maraming nagbabagsakan dito ng mga gulay, di ba? So, mas priority nila ng uh, mag, uh, ibigay nila yung, yung presyo talaga na mas mababa para sila ay mabilhan. So, yun nga guys, yun lang naman yung update-update ko ngayon dito, yung sa pamimili ko. Uh, see you na lang sa paglalakad. I-ano ko na rin yung kung saan kami pupunta. Ayun, di ba?
Dahil kaming mga O F W, nagkakaisa, um, um, nagtutulungan para makatipid kahit papano, diba? Nag, ito na yung share ko guys. Tapos may magdadala rin ng bigas, may magdadala rin ng, ng baboy, ganyan. Uh, magdadala rin ng pangmerienda. So, yun. Nakatuwa ako sa gulay. Ayan, gulay is life. Kaya dinamihan ko na, diba? May kamatis na rin ako ditong dala. So, yun. At saka isa pa nga guys, para makatipid ako sa aking ano, hindi na ako bibili ng tubig ko, is nagdala po ako ng sarili kong tubig. Kasi may lalagyan po talaga ako. May sinadya talagang uh, bumili ako ng lalagyan ng tubig para kahit na saan man ako, may lala, magla, makapaglagay ako ng tubig na hindi ako bumibili sa labas. So, yun nga guys, yun lang naman yung update-update ko. Hindi naman ganong mahal, pero sakto lang naman yung pinamili ko. At sariwa pa naman yung napamili ko. So, yun nga guys. Maraming salamat. Bye-bye, paalam. Toot!